Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Calbayog City, malapit sa may Sariaco, guys. So, ang ganda po talaga ng dagat namin dito sa Samar, my hometown. Ito dito banda ang aming pinaka-city, guys. So, ang ganda talaga ng dagat, sarap-sarap. Yung mga ginagamit na bangka para makapunta ka doon sa malayo. Kaya lang medyo madumi ngayon ang tubig, walang naglinis. Pero okay lang naman. Maganda naman ang dagat. Yes! Sarap talaga pag nasa Samar ka kasi mayaman kami sa mga dagat. Maraming magandang beaches. So, ang ganda pati ng kanyang view. Yun. Sarap maligo. <laughs> Kaya lang madumi. Kaya yun, enjoy na lang ang dagat. Bye-bye Samar. Ilang months na naman kami bago makauwi ng Samar. Yun lang po, guys. Thank you for watching. Sarap talaga ng dagat dito sa amin. Woo! Thank you, thank you, thank you. Nice to be in our hometown. Ganda talaga.